So pagkatapos kong kumain ng agahan, ako'y naglilinis kagad. Inumpisan ko na ang aking trabaho na walang katapusan. Nilalagyan ko ang sahig ng buna para yung mga ispat-ispat dyan na nakikita ko ay matanggal siya. Hala, sige, yud yud ah. Nanay Jenny, no? Kaya ganyan talaga ang trabaho nating mga nanay. Maglilinis, magluluto, lahat-lahat na lang, atin na lahat. Tayo na talaga ang reyna, <laughs> reyna ng bahay, mga kamami, no? Pero ano talaga yan, kailangan talaga nating maglinis at tumulong din naman yung asawa ko na dahil hindi nga kami umalis. So si Daddy Tim, nung narinig na niya ako ay naglilinis, ay kumuha na rin siya ng vacuum. Ang sabi ko naman sa kanya, vacuumin mo yan at susundan ko ng punas ng buna. Parang malinis siya at medyo kumikintab naman ang sasaid na kasing kintab ng pisngi ko. No, joke lang, mga kamami. Ayan, sige ala Nanay Jenny. Punasan mo na punasan ang sahig mo para naman gumanda naman siyang tingnan, mga kamami. Oy, kasi matagal-tagal na rin yan na hindi ko nalagyan ng buna. Minamap-map ko lang siya. Kung sa paningin ko naman ay malinis, hala, sige, birahin na. <laughs> Alright, si Nanay Jenny, nagmamadali si Nanay Jenny kasi ang washing machine ay umiikot. At ito na nga dito si Daddy Tim ay, iba rin si Daddy Tim nakabacuum, pati yung ano, pati yung ibabaw, <laughs> binacuum na rin. Bahala siya, inayaan ko lang siya dyan. Oy. At pagkatapos ko nilagyan ng buna, ito minamap ko na naman, parang sigurado siyang matuyo at talagang masatisfied ako. <laughs> Parang maganda ba naman tingnan, mga kamami, no? Pag malinis yung sahig natin, hala sige nanay, yud rin yan nanay, sige. <laughs> Hala. <laughs> Ganyan po ako, mga kamami, vacuumin tapos punasan ng buna at saka ko pa siya i-mop kasi parang madagdagan naman ang ano yung kintab ba ng sahig, no? So ako'y ganyan talaga ako maglilinis. Ala sige, kumbate inahan. Ganito ang mga inahan parating nagkumbate. <laughs> Sinong relate dyan? Pero naman yung anak ko naman ay tumutulong naman siya. Pinipick up niya yung mga laruan niya na nakakalat. Especially talaga yung mga Lego na ang liliit talaga ng mga piraso na yan. So yan na yan, yung mga ano dyan, yung ilalim ng upuan na yan, pinupush ko na yung ano, yung winalis ko na sa ilalim. So malinis ang ilalim sa upuan na yan. Kaya hindi ko lang na video. Ano, sinabi ko lang, baka mamaya sasabihin naman ng iba na hindi mo minamap yung ilalim ng upuan. Of course, tapos na, no?
So, tapos na kaming naglinis ni Daddy Tim. At ngayon, akin ko ito, parang mayroon kaming snacks or, you know, uy, Ginoo ko, kagahi man ani mga nanay. <laughs> Gahi pa man ko ang naong. <laughs> Okay, pero ang aming laundry room ay umiikot. Nagtrabaho pa rin ang aming laundry room, mga nanay. <laughs> Ang washing machine ay umiikot. No? Uy, Ginoo ko.
Okay. Whew. Ah, looking good. Hindi ako makaano, hindi ako makapag-antay. Tikman muna natin. Masabi ko na sudipan. Maganda ito, mga nanay, sa init na panahon, pero hindi pa naman mainit ito sa amin. Eh, malamig pa. Agoy, Ginoo ko. Sabihin ko sa inyo, pagdating sa hiwaan, I'm not expert. <laughs> Ilagay ko lang ito sa refrigerator. <laughs> Ayan. Hala, oy. 7 na pala ngayon, mga kamami, no? Na. Ang bilis ng panahon. Ayan po. So, pag nandito yan si Daddy Tim na ako'y naglilinis, hindi yan kailangan utusan. Tumutulong yan siya automatic. Kahit may ginagawa pa yan. Hinto niya yung ginagawa at tinutulungan yung maganda niyang asawa. <laughs> So, ganun po ang mga Amerikano. Ewan ko, hindi ko lang alam kung lahat ba. Pero ganyan ang asawa ko. Uy, mga kamami, ito lang muna. Balutin ko lang ito ng cellophane. Ito siya. Kasi hindi na magkasya sa lagayan. Oh. <laughs> Gamitan natin ang tinidor. Dito ko gamitin ang tinidor. Tapos, Pero lami majud kamiton. Ay. Makatawa man ko, mga kamami, sa comment section ba? Nga pag magkamay kang kumain, wala lagi the manners. Paano walang manners yan? Mabusog ka. So ito no, ready na ilagay sa refrigerator. So tinatanong ko na ang anak ko kung ano ang gusto niyang kainin. Okay, what do you wanna eat? Hmm? So ito, mag-fix ako ng pagkain ng anak ko. Yan. At mamayang hapon na ako magluto. Leftover lang to namin kagabi ang gusto niyang kainin daw. Kasi tinanong ko naman siya. So gusto niya yung chicken lang siya at mozzarella and rice. So ngayon, hiwain ko ito kasi nga mainit ito.
At ito na yung pagkain niya, no? So, fix ko para sa anak ko. Dapat talaga ang mga bata, katulad ng mga toddler, mga ganyan, ay talagang asikasuhin yan. So, nilabhan ko ang mga stuffed toys ng aking anak. Painitan ko muna dito. Yan. Parang malinis siya. Yan. So, yan, ibilad natin ang init. Ayan po. Kaya si Daddy Tim, tapos na kaming nag-ano, balik na naman si Daddy Tim. Nasa computer kasi may ginawa siya. Tapos na nag-ano, tapos nang naglinis. Pero ako'y nagutom na. So, mamaya pa akong gabi mag-ano, hapon ako magluto, no? Sa hapunan namin, may dinipros na ako. Ha, steak yung ulamin namin mamaya. Tinan ko kung may ano ba ako at saka bibili ko ng mushroom, saka steak. Ganyan.
Hello everyone! Kumusta po sa inyong lahat? Naging curious lang talaga ako kung anong laman ng tindahan na ito nang dahil parati ko ito nakikita sa Facebook. Ayan, so sabi ko kay Daddy Tim, "Daddy Tim, magpunta muna tayo doon sa itong tindahan na to. Pasukin natin yan kasi curious lang talaga ako nang dahil nga, ina nga parang ang daming tao na bumibili dito kung ano ba talaga ang mga tinda nila." So, dito po ay mga talagang pagkain pala ito na frozen na siya. Yung ready to, ano na, like for example, yung empanada, ready to prito na siya. So, ayan po. No, mura lang din naman dito. At ayan nga, inikot ko nga yung buong store talaga kasi nga naging curious nga ako nang dahil nga pag nakikita ko sa Facebook, parang ang daming stock talaga. So sabi ko kay Daddy Tim, "Tara, pasukin natin." So mayroon silang ham, kung ano-ano na lang yan nga nakabalot dyan. Mayroon silang chicken breast na naka-breaded na siya. French fries, yan, empanada. May empanada pala dyan, mga kamami, no? Yung mga ham, another chicken na naman na naka-breaded na. Ready na siya sa kawali. Ayan po. Okay. And then, ito naman siya ay mga carrots yan siya na naka-chop na. Ayan po yung mga, ano, chichirya ata yan. So, ang dami talagang chicken dito na breaded and french fries, mga sausages, mga Ano pa ba yun? Uy, ayan, ham na naman. Ayan, chicken, chicken dipper, different kind of breaded chicken. At saka may mga ano sila, yung mga beans ba? Ayan naman, hamburger. No, may mga hipon sila. Hindi ko lang alam kung hipon nila ay wild ba yan or raised from farm. Yan, mga chicken nuggets, may steak din sila na nakachop na mga ground beef. Ano pa ba ito dito? Pizza. Ayan, para pa silang mayroong lumpia. Pero hindi ko alam. Ano pala yan? Yung, ano ba yan? Uy, yung mozzarella and cheese. So, another french fries. Ayan, ang dami nilang mga ano, yung chicken. Karamihan talaga chicken, oh. Chicken wings. Yung spicy daw yan siya. Naka, ano, naka-marinate na ata yan siya. So, ito naman dito, yan, marami silang empanada, empanada. Ayan, mga, yan, dami nilang klase-klaseng, ano ba yun, yung mga cheese, no? So, at saka yung, ano ba yun, lasin, ano ba yun, eh? Ay, nakalimutan ko. Sa mga bacon, ayan, okra na naka-breaded na, pancake, ano pa ba yan dyan? Mayroon pa sila diyang sweet potato pie, mayroon din silang mga ice cream. Kasi ito ang nakita ko talaga sa Facebook na parang bang yung, basta nga nakikita natin. So, naging curious ako at pumunta talaga kami dito. Mayroon silang macaroni and cheese. Basta itong mga food na to, mga frozen food talaga siya na ready na lang siyang iprito, ready nang isalang, na hindi ka na mag, ano pa, hindi ka na mag, ano-ano pa ng tawag doon yung harina. Basta naka-ready na lang siya na i-fried, no? So, marami din silang bread dyan at mga sweet bread. Ano pa ba ito? Ayan, ewan ko kung ano na yan, hindi ko na yan <laughs> alam. Kasi nga, mga American food nga talaga ito, mga sweet potato pie. Ayan si Daddy Tim at saka itong ano, yung masarap yun na coffee na yan, pero hindi ako pwede dyan, mataas yung coffee dyan sa coffee na yan, no? So, ayan lang po ang